For today's ganap nga ay nakabihis nga ang mga person at pupunta nga kami ngayon sa pangmalakasang debut ng mayayaman, Nakshutaa. Dito kasi sa lugar namin ang basihan ng yaman kapag ka nag-birthday ka, tapos dito ang venue. Makarating nga kami dito sa loob, eh nakakahiya nga dahil kanina pa pala nag start yung program. Pero buti na lang hindi masyadong halatang late kami kasi nasaktuhan naman mo naming picture taking na nga. At ayun nga, ito nga pala yung nagdidibo na si Precious at ang nanay niya nga ay si Madam Carol. After nga ng picture taking, eh kainan na nga, pero hindi na nga kami pinapila dahil nakaupo nga kami dito sa picture taking, kalago ng Bryvlog. At grabe, sa buong buhay ko, ngayon lang rugo ako nakaupo sa V I P na upuan. Habang nagbibihis nga yung debutant, nagulat ako kasi may paraffle pa sila ng mga appliances. Sabi ko nga kay BEBU, kanina pa kami nagtititigan, huwag kaming uuwi hanggat di namin nauuwi washing machine. Habang tinitingnan ko nga to si Precious, abay naalala ko nga nung ako'y nagdebu. Ay te, feeling ko nun anak na ako ng kapitan namin kasi pinagdebu talaga nila ako sa court namin, Nakshutaa. Ay pak, dinaig pa ako ng nanay niya, mas malakas pa sa akin, dinaig pa akong bumalengtwang. Sakto naman mo ngayong month ng September ay magdidibo na rin si Richie. Balak ko rin niya ipagawa kay Angeline mapagmahal, kakayanin niya kaya? Maya-maya nga pinalabas nga kaming lahat na guest at naluka nga ako ng bongga. Sobra akong kinabahan dahil kala ko ano na nangyayari. Kaya naman pala, eh may pa-lantern effect pa sila. Binigyan na nga kami isa-isang mga guest nitong mga lantern at Diyos ko, makanano yung gamitan ni. At syempre dahil bigatin nga yung mga kasama natin dito, hindi tayo magpapahalatang wala tayong alam. Kaya naman ang ginawa namin, nagtingin-tingin muna kami sa kanila bago namin sindihan yung amin. Kapag palipad na nga ang iba, tapos kami nandito sa gilid, eh hindi pa rin namin alam kung anong gagawin. Abay, first time ko nga lang yata makakita nitong lantern sa malapitan. Diyos ko, panay saranggola ang nakikita ko sa amin. At nung mga time nga na to ay naisipan ko na nga rin buksan yung akin at titingnan ko nga kung mapapalipad ko rin. Diyos ko, tawang-tawa kami ni BEBU, nasunog ba naman yung amin, Nakshutaa? Kaya naman pinatay na lang namin yung apoy kaysa makasunog kami ng buhok. Nanood na nga lang kami dito sa gilid at nakita ko nga to si K T B at si Bryvlog na pinapalipad na nga yung kanila. At nung akala nga namin lilipad na, eh bigla nga ulit tong bumagsak. Sinubukan nga ulit namin tong paliparin at tuwang-tuwa nga kami kasi kami lang yata ay nakapagpalipad. Pero Diyos ko, at kabira bumagsak rugo sa puno. Eh Diyos ko, anong gagawin namin dito? Tatawag na ba kami ng bumbero? Nakshutaa ka Bryvlog, manyilab ka palti ka. Pero huwag kayo mag-alala, natanggal din naman namin yung lantern doon tapos pinapasok na nga kaming lahat na guest. After that, ay nagpaalam na nga rin kami sa kanila dahil anong oras na rin kasi to. O diba, bonggacious ang dibo na pinuntahan namin, may pa-lantern pa, pero huwag silang mag-alala sa dibo ni Dechi, tigi-tigi sa kaming saranggola. At ayun na nga, nung paglabas nga namin dito sa venue, ay may nakakilala pa nga sa amin kaya nagpicture-picture muna kami. Pero ang dahilan talaga kung bakit gusto namin umuwi, eh ihing-ihi na ako. Hindi ko alam kung paano kong iihi dito sa suot kong damit. O diba, ihing-ihi na ako, ikuha ko para kung mag-TikTok, Nakshutaa. Siyempre, ipe-flex ko din yung outfit ko ngayon. O diba, ang lakas ng loob ko mag-fitted. Akala ko kasi konti lang kakainin ko.
At yun na nga, pag-uwi nga namin, eh dumiretso nga agad ako sa C R para mag-alis na nga nitong makeup. Kailangan ko mag-skincare ng bongga dahil maghapon na nga itong nasa mukha ko. At talaga naman naninigyawat na nga ako dahil nga napapadalas na nga yung pagma-makeup sa akin. Kaya naman bago matulog, eh umiinom talaga ako nitong Neko C at sinasabayan ko na nga rin yan ng Necotayon. Alam nyo naman yan yung mga bagay na hindi pwedeng mawala sa araw-araw na buhay ko. Katayon kasi hindi lang yan nakakaputi, nakaka-glow din yan ng skin natin. Masyado na nga mahaba yung araw na to, kaya naman itulog na natin yan. Nakshutaa. Matanong ko lang sa inyo, nasubukan nyo na ba maglaro at mag-withdraw sa Diamond Game? Uunahan ko na nga kayo, itong laro na to ay para lamang sa mga matatanda at mahigpit na pinagbabawal sa mga bata. At higit sa lahat, ito ay libangan lang. Para mag-register, fill upan nyo lang lahat yan, ilagay ang inyong mobile number at ganun lang kadali meron na nga kayong account dito sa Diamond Game. Dami nga kayong laro na pwede pagpilian dito. May color game, toss coin at iba pa. Itong color game nga ang pinakamadaling laruin dito dahil mamimili ka lang din naman ng kulay. Para ka nga lang din nasa peryaan, pero ang kaibahan dito sa Diamond Game, hindi mo na kailangan lumabas. Kung gusto nyo rin itong laruin, makikita nyo yung link sa comment section at doon nyo rin makikita yung referral I D. Dali nga lang din mag-cash in at mag-withdraw dito dahil may mga instruction din naman. Pero uulitin ko, itong laro na to ay strictly for adults only. Yan lang naman. Salamat!